Kinumpirma ng Department of Health na halos doble ang naging pagtaas ng naitalang bagong kaso ng Human Immunodeficiency or Virus or H I V infec-, eh, infection sa Pilipinas noong nakalipas na taon. Ayon sa ahensya, ang datos na ito ay, ah, nakakabahala lalo na sa publiko. Ginawa ni D O H Assistant Secretary and Spokesperson Albert Domingo ang pahayag sa pagharap nito sa Joint Committee hearing na may kinalaman sa pagtaas ng kaso ng adolescent pregnancies and H I V sa mga kabataan. Na-highlight sa naturang pagdinig ang tumataas na vulnerability ng mga kabataan ngayon sa H I V. Ipinanawagan rin sa pagdinig na magkaroon ang gobyerno ng malawakang prevention efforts, education efforts at mga programa para mabawasan ang numerong ito. Binigyan diin ni Domingo ang pangangailangan na o pangangailangang tugon ang, ah, H I V epidemic kung saan uh, pangunahing nakukuha ito sa pamamagitan ng pakikipagtalik. Samantala, batay sa datos ng D O H, tumaas ang kaso ng H I V inspection o infection sa forty-seven percent kung saan mas marami ang mga kabataan na nasa edad labing lima hanggang dalawamput apat. Para sa ninety-six point seven Rinconada News F M, ito si Melchor Ambongolto, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.